Sa mga balita naman sa labas ng bansa, naramdaman ng libo-libong Pinoy ang lakas ng magnitude seven point four na lindol sa Hualien, Taiwan. Ito ang pinakamalakas na lindol na naitala nga sa Taiwan sa loob ng dalawampu't limang taon. Sa kabila po niyan, siniguro ng uh, Manila Economic and Cultural Office o MECO na walang Pinoy na nasawi sa naitalang pagyanig. Pero kanina nga po nilinaw ni uh, Secretary Bello na may dalawang Pilipino na nasaktan sa naturang pagyanig. Sa tala po ng ahensya o sa taya ng ahensya, mahigit isandaan at limampu't siyam na libong Pilipino ang naninirahan ngayon sa Taiwan, habang isang libo naman po ang nandoon sa area ng Hualien kung nasaan ang epicenter ng lindol. Tiniyak naman ng Pangulong Bongbong Marcos Junior na handang tumulong ang kanyang administrasyon sa mga Pilipinong apektado ng lindol sa Taiwan. Umabot naman sa dalawamput siyam ang patay matapos masunog ang isang nightclub sa Istanbul, Turkey. Karamihan sa mga namatay, mga trabahador sa gusali. Hawak na ngayon ng mga otoridad ang limang individual na hinihinalang sangkot sa krimen. Inaalam pa ng Turkish authorities ang pinagmulan ng nangyaring sunog. Hindi bababa sa anim ang patay habang labing apat na iba pang sugatan matapos sagasaan ng truck ang grupo ng estudyante sa Basra, Iraq. Ayon sa ulat, nawala ng kontrol ang driver ng truck dahilan upang masapul ang mga naglalakad na estudyante malapit po sa kanilang paaralan. Ipinag-utos na ni uh, Iraqi Prime Minister Mohammed Shia al-Sudani ang investigasyon sa nangyaring trahedya.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.